Pwesto! Kampo Consuelo! Ano ang bayan mo?
Pilipinas!
Ano ang wika mo?
Pilipino!
Sagana
Sagana sa yaman sa silong ng langit, pagkat kalikasan ay hindi nagkait.
pag ilog
Ilog, dagat, bukid, burol, bundok, yungib, may biyayang handog sa lahing tumindig. Sagana sa puno, sa bunga hindi, mayaman sa minang nasa liblib, yuhim. Pagkain at hiyas, dagat ang gelatin. Ang matabang lupa ay alay nitong bukid. Kay yaman ng bayan, hiyas ng silangan, bayang minumutya ng lahing matapang, ngalay na awit ng ibon sa parang, sa makata isang inspirasyong tunay. Yan ang bansa ko! Bayang hinirang, itinatangi ng ating kalulunuan, sinadlak sa dusa nitong kasaysayan, biglang itindig ng lahing matapang! Parang inilig ng maraming dugo, napakipagsit at maraming buyo. Sa maraming tutay doon, doon, doon na lukso, ang puring malinis, mahina, maamo. Buhay! Kaluluwa'y ng salanta, matapos tumuloy ng lupit ng digma, binyak ang puso, hinalay! Hinalay ang diwa! Lahing kapampangan sa ligis ng sumpa! At dilim, banaag, nagmukhang liwayway, nahawi ang ulap sa langit-langitan.
Sumilay ang araw!
Sa tao silangan!
Ganap na pag-asa ha Ito ang bansa ko, bayan nagbabangon sa pagkawang ng isang muling titindig ang wasak na muhon.
Ng pag-asa at naghaing tunay. Sa pagkawak ng isang higato,
Isang bagong bansa, sumila, sumulong,
sumulong, sumulong, sumulong!
Attention! Kaliwa! Kaliwa! Kaliwa, kanan, kaliwa! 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 Kaliwa, kanan, kaliwa! Pulutong ginto!
Kalikasa'y muling naghandog ng yaman! Sa bayan ngayon'y pananagutan, muling nagana ang lupang sakahan, ang dagat at bundok may biyayang taglay.
sa muling
At dahil sa taglay na dulong ng tao, pinangat ang yaman lakas pag-aso!
sa taglay na dulong ng tao. Ugali
Ugali kaluluwa ni Diyos sa puso. Di bayan ang inisip sarili o sinino?
di ba?
Sino? Sino?
Sino?
Sino ba Sila! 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 Lahat sila! Ang dating tahimik na kapaligiran, ngayon nagulot na dulmihanan! Maging ang paligid nating kalikasan, sumuko at aling umalig sa bayan! Ulang walang pati, kasunod ay baha, nayanig ang lupa sa lingkod ng likha. Sumabog ang bulkan! Ah! Dahil sa lanta! Para sa bayan ko! Diyos na dakila! Mangyaring Pilipino ay walang unawaan, walang kaisahan at walang mahalan. Mangyari ang wika ay di magamit man lang sa mga usapan at nagdaramayan. Wika Pilipino, ito ang wika ko. Wika mo, wika nating Pilipino. Landas sa mga pang-nasyonalismo. Wika natin kababayan at tayo. Wika Pilipino sa bisag ng laya, sa pagpapahayag ng puso at wika. Ito ay kaaliw ng awit at tula. Matapat na masuyo ang tuwa'y pagsumpa. Ang kapinagulay ang Pilipino. Dugo pinadaloy, dugo Pilipino. Diwa nag-iisip, diwa Pilipino. Puso tumitibok, puso Pilipino. Ugaling marangal, ugaling Pilipino. Kilos sa galakoy, kilos Pilipino. Bayang Pilipinas, ito ang bayan ko. Pilipino ang wika ko. Ito ang wika ko.
Pilipinas!
Pilipino ang bayan ko! Pilipino ang wika ko! Ni Patrocinio Villafuerte!